Kumusta mga ka-atletiko? Ang laro ng basketball ay nagbago ng malaki sa nakaraang ilang dekada, pati na rin ang mga malalaking manlalaro o mga center nito. Kamakailan lang, nag-share si Shaquille O'Neal ng mga larawan sa Instagram kasama sina Karl Malone, Chet Holmgren at Victor Wembanyama para ipakita kung gaano nag-iba ang itsura ng mga big men ngayon kumpara noong nineteen nineties. Para bang pinapamukha niya na talagang masel-masel na maton ang mga sentro noon kesa sa mga payat na big men ngayon na sina Wemby at Chet. Madalas magpahayag si O'Neal ng kanyang mga opinyon tungkol sa mga kasalukuyang big men at mukhang isa na naman ito sa mga yon. Lagi niyang sinasabi na gusto niya ang mga bigs na hindi lumalabas sa perimeter at sa halip ay nagdo-dominate sa loob ng paint ng pisikal. Ganoon ang sitwasyon nung pumasok siya sa liga, pero iba na ang takbo ng laro ngayon. Ang mga tulad ni Wembanyama at Holmgren ay halos eksaktong tipo ng big men na hinahanap ng mga team ngayon. Sapat ang kanyang mobility para mag-defend sa perimeter at kaya rin nilang gumawa ng sarili nilang tira off the dribble. At the same time, pareho nilang napatunayan na elite shot blocker sila sa kanilang rookie season. May average si Wembanyama na three point zero blocks kada laro habang si Holmgren ay may two point eight. Ang tanging issue lang sa kanila ay maaaring medyo payat sila at marami ang nagsasabi na dapat silang magdagdag ng konting bigat. Pero mukhang hindi interesado ang dalawa sa ganoong ideya. Sa tingin ni Shaquille O'Neal, kung naglaro si Victor Wembanyama noong nineteen nineties, siguradong maitutumba siya. I think people better watch out, but if this was our era, bang him, he'd be chicken noodle soup, which I kind of like, sabi ni Shaq. Kung ang sino man sa dalawang ito ang kailangan magbantay sa mga katulad ni na O'Neal, Malone, Hakeem Olajuwon, David Robinson at Patrick Ewing gabi-gabi, hindi ito magiging maganda. Maaaring manghina ang kanilang katawan dahil sa kanilang mahabang stature, pero mabuti na lang din at hindi nila kailangang harapin ang mga malalaking manlalaro na yon gabi-gabi. Si Victor Wembanyama at Chet Holmgren ay may magandang rookie seasons. Nabanggit ko na kung ilang blocks ang average ni Wembanyama at Holmgren ngayong season, pero hindi lang yon ang kahanga-hanga sa kanilang mga unang taon. Magaling ang dalawa sa twenty twenty-three to twenty twenty-four at higit pa sa mga inaasahan. Si Wembanyama halimbawa ay may average na nineteen point zero points, eleven point zero rebounds, two point seven assists, one point three steals at three point zero blocks kada laro. Nahihirapan manalo ang San Antonio Spurs ngayong season, pero iba namang usapan yon at hindi dahil sa Frenchman na ito. Para naman kay Holmgren, naglalaro siya ng sixteen point nine points, eight point zero rebounds, two point four assists, zero point eight steals at two point eight blocks bawat laro. Malaki ang naitulong niya sa pagiging second seed ng Oklahoma City Thunder sa West na may magandang win-loss record at siya ang paborito para manalo ng Rookie of the Year sa ngayon. Bihira tayong makakita ng ganitong kahanga-hangang mga rookie campaigns at malaki ang epekto ng dalawa sa magkabilang dulo ng court. Bagamat maliit ang tsansa, Maaaring may pagkakataon sila na magawa ang isang bagay na nagawa lang ng iilan tulad ni O'Neal, na maging all-star bilang isang rookie. Anong masasabi nyo sa mga big man ngayong modern N B A era? Agree ba kayo kay Shaq, mga ka-atletiko?